Yan, okay. Tapos na kami. Tara may. Ride na ulit. Yan. Okay. Ride ulit, ride. Kami ano, musta yung ano mo, back ride mo? Okay lang?
Okay lang. Yeah.
Hindi nangangawit?
No.
Okay mga ka-JTech, punta tayo sa nabili nating condo dito sa Tagaytay. Pakita ko lang sa inyo. Ito, siguro kaya nyo napapansin na lagi kami nandito sa may SMDC. Kasi nakakuha kami ng unit dyan. Eh yung pupuntahan natin ngayon. Sarap kasi dito sa Tagaytay, pangarap ko talagang magkaroon dito ng ano, ng property. Pero ayun, awa ng Diyos, nakakuha tayo. Mura pa nun eh, pre-selling. Pero ngayon eh, medyo may kamahalan na pagka ngayon ka kumuha. Saka wala na raw mga unit. Kala mo parang puto lang na tinitinda yung mga condo. <laughs> Yun yung pupuntahan natin ngayon. Part na rin to ng ano, ng business, mga ka-JTech. Hindi naman to talagang for staycation lang naming family, kundi pinapa-Airbnb namin. Airbnb, saka yung Agoda. Meaning pinaparent siya sa mga gusto magstay ng ano, ng sa Tagaytay. Ayan. Tapos pagka kami gusto rin namin magstay, binablock lang namin yung date para walang makapag-book doon sa day na yon. Kasi anyone ka free to book doon sa aming unit. Tapos pagka hindi available yun, hindi kami makastay doon. Pero kaya binablock namin. So para kung gusto namin magstay. Ayan. Kaya minsan doon nyo ako nakikita nagbo-vlog. Ayan, nandito na tayo sa may Amadeo. Medyo malapit na naman tayo. Ito yung Amadeo na signage. Coffee Capital of the Philippines, Amadeo. Ito yung way pa ano, Tagaytay. Oh, ayan na.
Oh, ay, kahusay.
Oy, ganun.
Oh.
Kala ko mag-U-turn. Pa-park pala. Very slow si kuya. Ayan na ang traffic.
Traffic? Ah, hindi naman. Kwan lang.
Hindi ba traffic, mami?
Oh?
Brio. Bilis.
<laughs> Kanina pa yan nagmamadali eh. Baka natatay na yan. <laughs>
Ito yung car wash eh, kung dyan tayo kumain.
Bukas pa ba? Ay, sarado.
Pero hindi pa sila bukas.
Sarado na sila, may.
Oo nga.
Nandito mga ka-JTech, along this ano, Amadeo, way to Tagaytay. Maraming mga kainan din na pwede kayo maghinto. Medyo matagtag yung ano natin, Honda CB, no? Dahil semento, kasi tinigasan ko yung gulong eh.
Tagtag na, naaalog utak ko, di baka makalimutan kita.
Ah, gaga. Wag naman.
Dati yung bang ganyang Honda Click, matic ba yan?
Matik ang Honda Click.
Oh, so walang clutch-clutch.
Yes. No clutch.
So kaya ko yung i-drive.
Kaya, pero hindi kita pagda-drive-in. Dahil di ka naman marunong. <laughs> Marunong ka lang magbike, pero hindi iba yung motor kasi, syempre. Kapit, mame! <laughs> Kaya malapit na naman tayo. Pag natanaw na natin yung mga tower, basta chill ride lang, sarap. Kasi pagka chill ride mga ka-JTech, pagka nakasemplang ka, hindi naman ano, di ba? Hindi masakit. <laughs> Sakto lang. <laughs> Ano mami, sakto lang pag nasemplang ka ng chill ride.
Ayan yung mga towers.
Ayan na yung mga tower, tatanaw na natin. So dyan tayo nakakuha ng unit mga ka-JTech. Pang business natin yan, pandagdag income din. Tapos at the same time, pagdating ng panahon, <laughs> parang kanta ni Aiza Seguerra yan.
Pagdating ng panahon.
Pagdating ng panahon, yun, sa atin na yung ano, unit, di ba? Ay, puta. <laughs> Tumagilid pala yung ano ko, yung GoPro. Buti hindi natanggal.
Oh?
Makalog kasi eh, no? Kaya ano siya eh, lakas ng vibration. <laughs>
Ah. Baka kasi yung gulong mo din sobrang tigas.
Hindi naman, iba yung vibration doon sa kaltag. Sa tinigasan ko nga kasi yung gulong eh. Kaya yung gulong pagka matigas, maganda namang ano, maganda siya sa ride dahil mabilis, ganun, hindi matakaw sa gasolina kasi matigas yung gulong. Pero yun nga lang, ang downside niya, matagtag. Kaya kakanan na tayo dito. Ito intersection to eh, maingat ako dito eh. Isa may mabilis dito eh. Yan o.
Okay.
Yan na. Yan na yung ano natin, mga building ng SMDC. Yan.
Oo.
Kakanan tayo dito.
Wala ba itong signal?
Ano na?
Signal?
Meron.
Oo.
Nakasignal na tayo.
Okay.
Turn right.
Oo, ba't mabilis ka pa eh? Eto na tayo.
In 100 meters, turn right. Ayan, ayan yun, oh. Cool Suites at Wind Residences.
Uy, magkakaroon ng spa dun di.
Ha?
Spa. Ayun o, sa baba. Yes.
Yan.
<laughs> Ayun.
Yan, oh. Tapos may mga ano dyan, oh, shuttle, ayan.
O, saan ka pupunta?
Dito tayo sa may ano, sa Tower B.
Ah. Saan ka magpa-park?
Yan, ito yung guard. Dito sa gilid muna.
Ah.
Yan. Sasabihin lang natin yung unit. Sa ano? Si... Ah. <laughs> Dali kuya. <laughs> Ayan. Dito lang tayo magpa-park. Ayan, oh, may mga nakapark na gilid.
Ah, pwede dyan.
Oo. Dito muna tayo.
Okay. Can I go down, Daddy? Ang lamig.
Teka muna. Wait lang, ang lamig dito. Eh, syempre, Tagaytay na to.
Sarap. Tagaytay feels.
Ah, ayan na, baba ka.
Okay. Daddy, ano yun? Anong motor yun?
Ayan, oh, ninja yan eh. <laughs> Tumingin niya sa akin.
Tumingin siya sa'yo eh. Ah, ah.
Syempre, yung mga naka big bike, mga ano yan eh. Kakaamuyan yan. <laughs> Para pakita ko lang sa inyo yung unit natin dito sa na nakuha dito sa SMDC Tagaytay. Ayan yung mga tower. Tapos ang laki nito, no? Yung ground nito. Ayan, tara. Ayan, saglit ka lang dyan. Stay ka lang dyan, Sevi. <laughs> Ayan. Ayan, no. Ito yung tower, oh. Ito yung garden. Diba? Ayan, doon kami nag-i-stay. Ayan yung dulo doon. Ayun. Ayan yung pinag-i-stayan namin. Go! Kami. Ano na?
Pakita ko sa inyo yung unit. Ito siya. Asan din natin ilaw. Ayan. Open natin yung light para makita nyo. Yan yung ating unit. Actually, ako lang nag-setup niyan. Hello. Ayan, naka-ninja. <laughs> Ito yung sopa natin. Mini sopa. Ayan. Ayan kami yan. Yung picture namin dito nung nagpunta kami sa Bangui Windmill ng Ilocos. Ayan, naka-drone sa Bangui Windmill. Yan yung nilagay kong frame. Actually, ginawa ko lang yun eh. Ayan, tapos may aircon tayo dyan. Ayan yung pan. Ako lang nag-setup ng kung ano yung mga binili ko dyan. Ayan yun na yung mga design niya. Ayan, tapos TV. Tapos pakita ko lang sa inyo itong ayan. Ito talaga pinili ko tong ano na to para madaling parang walang curtain, pwede mo siyang itaas lahat. Ayan, oh. Kitang-kita yung labas while nakahiga ka. Ito walang kumot pa, no? Hindi pa namin napalagyan. Ayan. Ito yung view outside. Ito natin. Ayan. Ito yung Mahogany Road. Ayan, kung nagra-ride kayo dito pa Tagaytay, madadaanan nyo to. Ito Mahogany Road. Tapos nasa kabila yung ano, yung Taal View. Very expensive, so hindi natin nakakuha yon. At wala tayong ganong kalaking pera. <laughs> Ayan. Ayan, ang liwanag pagka naka-open yung window. Diba? So, pag nakahiga ka dito, ang sarap, relaxing yung view. Greeny. Diba? Ayan. Okay. Hello. Ayan, ito yung ating unit. Pinapa-Airbnb natin ito. So, kaya mayroon siyang mga kettle, rice cooker. Wala nga lang tayo ditong bawal lang yung cooking kasi walang exhaust. Ayan. Kasi pag nagluto ka dito, lalo na prito, mag-spread dyan yung amoy. So, hindi maganda. Ayan. Kaya meron kaming simple na mga plates dyan. Tapos, ayan, naglagay tayo ng no cooking as we don't have exhaust in the room. Microwave lang ang pwede. Ayan. Tapos ito yung pinaka-CR niya.
Ayan. Diba? Ayan, may heater na rin siya. Maglagay kami. Okay. So, yun yung ating vlog for this content. Ayan, yung nabili nating unit dito sa Tagaytay na pinapa-Airbnb natin. Good for staycation, good for 4. Ayan. Ito, pakita ko sa inyo yung palibot dito. Ayan, no. Ang laki ng ano dyan, no? Playground ng mga bata. Tapos yung puno na yun sa gitna, yung bandang doon. Naka-video pa tayo. Ayan. Yung bandang doon, no? Pwedeng ano doon, tumambay. Lilim. Pakita ko lang sa inyo yung clubhouse dito. Ayan. Kaya namin to napili itong Win over dun sa iba. Kasi ang ganda. Ang laki ng ano nila, amenities. Kaso malaki din binabayaran namin <laughs> ng juice dito, laki. Dito muna tayo. Bandang doon banda. Laki din ng juice na binabayaran namin dito. Dahil gawa ng napakalaki nito kasing mini-maintain. Yan, oh. Diyan ako nagba-basketball. Hindi lang ako marunong mag-tennis, pero may tennis dyan. So ito yung mga tower. Tapos yun yung bago, yung dalawang bago, yan yung pinakabago. Diyan kami nakakuha, yan sa bago na yan. Ito kasi ito yung talagang luma, yung limang tower na yan. Ano, maski mainit, malamig. Tapos may playground ng mga bata. Ayan. Yung outdoor, pakita ko sa inyo. Outdoor pool. Ayan. Ayan yung outdoor pool. Diba? Tapos ito yung indoor pool. Ayan, naka-video pa tayo. Hindi naka-video. Kasi hindi naka-video eh. Ito yung indoor pool. Puntahan lang natin. Ayan o. For kids.
Ito yung indoor pool. Heated. Ano, heated pool. Ang init niyan. Hindi ka giginawin. Kasi sa Tagaytay, alam niyo ano, di ba? Malamig ang tubig. Dahil maginaw. Pero ito hindi ka giginawin. Dahil heated. Ito yung badminton. Dito kami nagba-badminton. Ayan. Bali tatlong court yan. Yung kakatapos lang nila. Tapos doon banda, yung mga pool, board game. Ayan. Tapos meron doon mga conference room. Ayan. Diba? Lobby. Doon banda yung parking. Ang laki. Laki ng parking doon. Dito, ang sarap ditong tumambay. Kahit saan dyan, pwede. Basta meron ka ditong unit. At kung gusto mo rin mag-staycation, any of the unit dyan, pwede ka na magstay, mag-use ng facility. Pero dito, pagka guest ka, may bayad. Pagka owner, syempre wala. Dahil ang binabayaran namin dito as owner, yung dues. Monthly dues. Mahal ng monthly dues dito. 2,500. Unlike dun sa ibang condo na 1,000 lang. Di ba? Tapos yung mga minsan nga sa subdivision, babayad ng HOA, 200 lang eh, nagrereklamo pa. <laughs> What if kaya no, ang HOA mo 2,500. Yun yung ano eh, di ba? Laki. Ayan oh. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng garden. Well maintained itong lugar na to. Dahil biro mo ilang unit yan. Tapos nagbabayad ng 2,500. Depende pa yun sa ano mga ka-JTech ha, sa laki ng unit mo. The bigger the unit, mas malaki yung ano mo, yung monthly dues mo. Yan. Dito lang, kaya dito minsan dito kami tumatambay. Yan, pwede din doon sa puno na yon pag talaga maaraw, lilim. Ayan. Okay, di ba? Ano mami? Sob ka dyan?
Okay mga ka-JTech, thanks for watching. Bye-bye.